Hey guys! Welcome back to my channel Today with Jaze. Dahil sa mainit na panahon ay naisipan namin gumawa ng mango popsicle na version namin. At meron akong chef dito na siya yung maglalagay ng mga mixtures and ako naman yung magsasabi kung anong una. Or alam na daw niya kung anong gagawin niya. Are you ready? <laughs>
I'm born ready.
Sige, go!
Unsay anila?
O, tanawa! Ingon ka, kamao ka, kabalo ka. First is the, yeah, the, ay! Sus, hinaya, uy!
Laom pod ng bowl sa.
Evaporated milk. Tatlo yan sila, guys. And then the next one is the condensed milk na mango flavor. Mabuti na lang guys at nakahanap kami nito kasi hindi siya madaling hanapin sa mga grocery store. Tilo ka aning kutsara, be.
Kani lang kay mix man gyapon ako.
Di man na makakuha sa ilaw.
Abi.
Diba? So, kung wala daw kayo makitang ganito guys, mango flavored condensed milk, pwede naman daw yung ordinary condensed milk ang gamitin nyo.
Pero I think I much I prefer na kung ingana kan
But i-prefer daw namin yung mango flavor talaga para ma-rich in ano pa yung, rich in mango pa yung ano namin. Ice drop. Mix, mix, mix. Ay, wait lang. That's the milk. Next is this. Hinay. This is the powdered milk. Bear Brand din yung ginamit sa video. So, Bear Brand naman yung gatas namin. So, yeah. Yan din yung ginamit namin. After the Bear Brand, halo-halo, halo-halo. And then, add the cornstarch. Tatlong, ano, teaspoonful daw eh. So, okay na kaya to.
Doon.
Daghan ra?
Duwagi.
Pero 3 man, wait lang.
Tanawa ra gud na ba pan gini gini plate.
Di, ang angbi, kay gisud na niya tanan ang tulo.
Gi.
Feeling ko daghan ra na. 1,
Oh, gamay ra kayo.
2, ganun ako ay katulo. Kana.
Gi.
3.
O tanawa sa iya.
Sige. Gamay na. Oh my gosh, hindi na kami nag-follow ng instruction.
I-mix.
Oh my gosh, mahirap pala siya i-mix. Gumahi na siya, guys.
Gumahi.
<laughs> Hala. Ikaw mix ani nakbe. Ibutang sa na dire patong. Sige, mix. Mix it well daw.
Dan gahi gid ay.
Gani.
Kani.
Okay. Sige, well, nagbubo ka, nagmix man ka. So, ako'y bubo, ikaw mix.
Sige.
Eh, ina down gyud ang kuan baso.
Sige, mix.
Next ang food coloring.
Cheese man.
Sure. Eh.
Cheese lagi, awa.
Lutuon naman eh.
Wala pa. Oh.
Cheese gud.
Ang cheese daw, guys, ay makapag-pa-add ng flavor. So, yeah, put the cheese, yeah. Na. Mix, mix. Okay, so this time mag-add daw og sugar. In siya, half cup daw ani, but I think we can add murag tulo ka spoon. Okay ra na. Huy, Ginoo ko kadaghan. Sakto na na, be.
Iyo, last half.
Oh.
At ito na po. Naglagay na po na ako ng sugar.
Sige. Mix. After the sugar is the food coloring. Asang food coloring? Gamay lang ha.
Ikay put. Ikaw lang para ikaw estimate.
Teaspoon ra siguro bi oy. Kato.
Ay, ikaw ray pitik.
Ha? Ipitik ra ni. Kuha atong gamay nga kutsara kay diha na ko ibutang sa iya para ma-estimate.
At ngayon binidyohan ko na.
Hala, wa may nigawas.
Ah, kay
At hindi po lumabas kasi mayroon kang takip.
Wala uy.
isa ra man naka-drop good, drop drop ra man na good. Di man na malahos tanan.
Na, magkini oh. Orange. Ano orange? Hindi na.
Tangtanga daw.
Uy.
Isa.
Si ipadrop-drop sa siya.
Uy.
Ah!
Yeah!
Ah! Hala kaya. <laughs> Hala, kadaghan sa nabubo.
Okay ra na, okay ra na. Okay.
Isang drop ay naging isang litro.
<laughs> Awa, awa ya, awa ya. Oh.
Para.
Very good, very good, very good.
<laughs> Green, yellow, yellow, yellow,
Ah, naunsa man kaya, oy.
At sumakto lang po ang dami.
yellow.
Akala ko matapon.
<laughs> Yellow, yellow, yellow. Awa ya, i-play, ya, i-play, i-play.
Unsa man kaya, oy.
Sakto lang pala ang kasukat.
<laughs>
Oh, nagpabukal na. Sige, so after ana, mao na ta.
Food color, mga puna.
Sakto raman.
Isa naging blessing in disguise ang pagkatapon ng aming food coloring.
Ayan. So pagka tapos nun, guys, ay pabukalin na natin siya.
Ayaw ko sinang hinhin kasi. Andarin mo.
So guys, ayan, i-ano na natin siya, kailangan natin siyang pabukalin.
Ay, mabitaw, hinhin kayo. Iabo bitaw. Kira mo bud.
Oh, okay raman sad siya, pero ambot kaanin sila sa ani ron.
Atik ko atik, atik.
Ayan guys, nalagay na pala namin yung mango na nidurog-durog namin guys. So andyan na siya sa loob. Ayan. Tapos continue mix lang siya pero naka-off na yung kalan. Ayan. And then, lalagay natin siya here sa ating mga plastic cups. Ayan, piniprepare ko na siya.
At ito na po. Nag-slice ng yung mama ko ng kwan cheese.
Woo!
Ano nga, ilalagay sa cup.
Ilalagay sa cup.
So, we will put that here. Yan, nagtipid na ta guys, kay gamay naman ang nabilin di nga cheese. Tagtulo na lang ni kakuan guys, cubes. Pero og napay mo kuan unya, dungagan ra pud nato guys.
Dagan na. Ay, tagtulo po day.
Hala no, naa pa man tong uban baso.
Ay na pa day.
Kana di ay. Okay, so ayan guys, maglalagay na kami guys. And lalagay namin siya sa pinakala agay. La.
Init.
Lisod jud ay kaayo pag ingani oy.
Do.
Dapat bubo-bubo ra gyud siya.
Gi.
Unsa may naka-transition? Ito na ang finished product namin guys.
And there's one thing that I need from you.
Perfect!
Can you
1 million over 100 rating.
Ooh, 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 ooh.